Mahigit limandaang aso at pusa ang tumanggap ng libreng bakuna kontra rabies sa Atimonan, Quezon. Ang proyekto ay bahagi ng kampanyang Rabies Free Philippines. Si Alan Llaneta sa buong detalye.
Isinagawa ang libreng pagbabakuna laban sa rabies sa apat na barangay sa bayan ng Atimonan, Quezon. Umabot sa apat na walumpu't walong alagang aso at dalawampu't limang alagang pusa ang nabakunahan ng mga tauhan ng Provincial Veterinary Office sa pangunguna ni Doctor Plumilla Kagitla. Ang libreng pagbabakuna sa mga alagang aso at pusa laban sa rabies ay regular na programa ng pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng Provincial Veterinary Office sa ilalim ng programang serbisyo sa paghahayupan. Layunin nito na suportahan ang, ang adhikain ng punong lalawigan na maging rabies-free ang buong Quezon. Gayon din bilang pakikisa sa programa ng pamahalaang nasyonal na Rabies Free Philippines. Bukod sa pagbabakuna sa mga alagang aso at pusa, nagbigay din ang naturang tanggapan ng mga mahalagang impormasyon sa mga pet owner ng tungkol naman sa pagiging isang responsableng tagapag-alaga ng hayop. Samantala, limang bayan at isang lungsod ang nabakunahan ang alagang aso at pusa sa buwan naman ng Setyembre. Ito ay umaabot na sa walong daan tatlumpu't lima mula sa bayan ng Sariaya, Tiaong, San Antonio, Pagbilao at lungsod ng Lucena. Mula lalawigan ng Quezon, Alan Llaneta, Eagle News.